Buksan na natin dito sa linya ng ano, ng tangke. Sana walang leak yung mga hininang natin dito na linya. Ayan, buksan natin. Naka-open doon. Wala naman mga kanoypi. Umandar na. <laughs> Naka-open pala mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, kuding ni Mia. Nandito tayo ngayon sa bahay mga kanoypi at may gagawin na naman tayong project. At kung nakikita nyo, may PPR pipe dito na ilang piraso, 2, 4, 6. At may mga fittings tayo dito, mga elbow, T, ayan, mga coupling, ayan mga kanoypi, ayan. So lalagyan natin ng ano, ng supply ng tubig dito sa ano, sa kulungan ng aking mga manok, dahil nagtitimba-timba lang ako na ano, na nagsasalok mga kanoypi, gamit dito sa ano, sa paglinis ng kanilang painuman at palit ng tubig. Ayan. Pasok tayo. So ganyan na yung aking mga kulungan ng manok ngayon mga kanoypi. Ayan. Napakaganda ng tignan mga kanoypi. Kung nakikita nyo, nandun na yung mga fourth batch, third batch, second batch, at first batch mga kanoypi na manok. At kahit umuulan, umaaraw, nagtitimba pa rin tayo na magsalok doon sa may gripo. So ang gagawin natin ngayon, i-installan natin ng faucet dito sa ano, sa loob mismo ng kulungan ng manok mga kanoypi. Pwede na siguro dito ko ilalagay yung ano, faucet. Ayan. Para dito na lang ako magsalok. Kahit umulan, nandito na lang tayo na kumukuha ng tubig. So yan yung project natin ngayon at may mga natira naman na materyales sa pagkukontrata namin ni Boss Peter. At kahit yung ano, yung panghinang niya sa PPR pipe, hiniram ko. Ayan, nandito mga kanoypi. Yung bago niyang bili na ano. Ayan. Fusion. Ayan. At syempre, may cutter na rin tayo dito. Ayan.
Yan yung project natin ngayon. Ili-layout natin yung ano, yung daanan ng tubig. So hindi ko lang alam kung dito na ako kukuha ng supply ng tubig at idadaan natin dito mga kanoypi, or dito na ako kukuha. Tignan natin. Kasi dito naka-semento na yan eh. Dito pwede pang baguhin mga kanoypi. Kahit dito na lang sana. Ayan. Tapos pupunta doon. Ayan. Dadaan doon sa may gilid. Punta doon sa ano, sa may kulungan ng manok. Mahaba-haba naman itong ano, itong PPR pipe ko. At pwedeng pwede na yan mga kanoypi. Saktong-sakto na yan na magamit natin. Makapag-install lang ng isang ano, isang faucet dito sa kulungan ng manok. So kailangan hindi tayo magkamali sa gagawin natin mga kanoypi dahil sakto lang yung ano, yung gamit natin, yung elbow, yung coupling. Ayan. Tamang-tama lang mga kanoypi. Sobra yung ano, yung letter T. Ayan. So sobra ng isa. So sana hindi tayo magkamali sa gagawin natin. <laughs> Para hindi tayo bumili ng mga fittings mga kanoypi. Itong fittings na to, yung natira lang sa ano, sa pinagtrabaho namin ni Boss Peter, yung kontrata namin. Ayan. Ayan mga kanoypi, mainit na itong fusion. Kaya pagdudugtungin na natin yung dalawang PPR pipe. Gagamitan na natin ng ano, ng ito, coupling. Okay? Tara, panoorin nyo. Siyempre, natuto tayo kay Boss Peter. <laughs> Ayan, napagdugtong na natin yung dalawang PPR pipe mga kanoypi. Latag na natin kung saan natin ilalagay.
Bale mga kanoypi, ipapasok natin dito sa ano, sa may kanal na yan, palabas doon sa kabila, para hindi nakasagabal yung ano, yung tubo ng PPR pipe, no? Ganun na lang. At pagkatapos, igigilid natin diyan sa mga halaman, pagilid natin. Ayos, flexible naman tong ano, PPR pipe na to eh. Kahit hila-hilahin, matapakan, ayos lang. Ayan mga kanoypi, napagdugtong na natin dito, nakapag-elbow na tayo. So doon na lang para mahatak pag ganun, pagilid, no? So sobra pa. Ayan, saktong-sakto mga kanoypi. Ayan, tignan nyo doon. Nakasagad na doon sa ano, sa gilid, sa dulo. So dito na. Mag-elbow na naman tayo dyan mga kanoypi. Elbow. Tapos elbow din doon sa kabila.
Dito, mag-elbow pa tayo dito. Papunta doon. Tapos dyan, letter T na yung ilalagay natin.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade?
So, ganito yung ginawa ko mga kanoypi para makakuha tayo ng tubig sa ano, supply sa ginagawa nating faucet doon sa ano, kulungan ng manok. Ayan, naglagay tayo ng letter T dito. Tapos pumunta dyan sa ano, sa pipe na papunta doon sa kulungan. So, medyo mahaba yung ano nagawa natin. Pero okay na yan mga kanoypi. Lalagyan ko na lang ng clam dito. Ayan, mamaya maglalagay ako ng clam dito. Tapos sisiminton na lang sa susunod dito. Ayan, pupunta na doon. Ayan. Siyempre, ayun na yung PPR pipe na ano, papunta doon sa may kulungan. Ayan, dito na tayo maghihinang. So yan, papagilid natin mga kanoypi. Or kahit dyan na lang. Sabagay, pwede natin ipagilid doon mga kanoypi dahil ano, flexible na yan. Ayan. Ayan mga kanoypi, may problema tayo. Naiwan sa loob yung ano, yung battery. Ayan. So, papalitan ko sana dahil low bat yung GoPro. Ayan, pagkahila ko, naiwan sa loob mga kanoypi. Ayan o. So, tinatry kong makuha yung battery na nandyan sa loob ng GoPro.
Ayan. Hopefully na matanggal natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, natanggal din natin kahit papaano. Kala ko di ko na matatanggal yung ano, yung battery dito sa may GoPro ko. Ayan o. Yung GoPro. Ayan, wala nang battery. Ito na yung battery na ano, naiwan sa loob. Ayan o. Tanggal na yung ano. Tanggal na yung hawakan niya. Ito yung cover niya eh. Ayan. Ayos na, buti na lang natanggal ko sa loob ng GoPro. Ayan mga kanoypi, buti na lang natanggal yung battery na nandito sa loob kanina ng GoPro. Ayan. Tatatlo na yung battery ko. At yung dalawa doon lumubo pa. <laughs> So kailangan natin sa susunod na ano, mag-invest ng battery na naman ng GoPro. Alright. Ngayong araw, tatapusin din natin to, yung project natin ngayon mga kanoypi. Ang gagawin na lang natin dito, ayan, magdudugtong tayo dito ng PPR pipe papunta doon. Maiksi lang naman ano na PPR pipe yung ano, idudugtong natin mga kanoypi. Or siguro mas maganda unahin na natin dito yung ikakabit nating lagay ng faucet. Yan. Okay mga kanoypi. Nagkalkal pa ako dyan sa ano, sa gamit ko dyan sa likod. Buti na lang nakakita pa tayo ng dalawa na ano, dalawang elbow. So may magagamit tayo. So kahit hindi na natin gamitin yung letter T mga kanoypi, may elbow naman na tayong dalawa. Tamang-tama. Saktong-sakto to. <laughs> Buti lang may nakita pa tayo doon sa ano, sa likod bahay. Alright. Bali, nasukat ko na mga kanoypi yung PPR pipe na papunta doon. May dudugtong dyan sa ano, sa linya na nilagay natin. So ito, ganito lang kahaba yung may dudugtong pa. Maglalagay na tayo ng elbow dito mga kanoypi. Tapos elbow pataas. Yung papunta dito sa ano, sa may elbow na naman, at kukonekta dito. Tapos may lalagay na yung ano, yung faucet. Ayan. Right. Ito paano nagagawa natin, no?
Ayan mga kanoypi, idugtong na natin sa pipe na nanggaling doon. Ayan, naglagay tayo ng coupling dito. Tapos hanggang pumunta na doon mga kanoypi. Ayan, dito na yung linya ng tubig. Oh, ayan. Tama lang yan mga kanoypi. Oh. Pwede na nating idugtong dito yung ano, yung elbow. Yan. <laughs> Pati paa kumakapit na mga kanoypi. Tapos lalagay natin tong faucet dito. Alright! Lalagyan natin ng alambre mga kanoypi nang hindi gumagalaw. Para nakapix na dito sa may poste. Hopefully na walang leak.
Sana walang leak tong ano, tong nilagay natin. Ayan. Pwede na, mga kanoypi. Buksan na natin doon ng magkaalaman na kung walang leak or may leak. <laughs> Buksan na natin dito sa linya ng ano, ng tangke. Sana walang leak yung mga hininang natin dito na linya. Ayan, buksan natin. Naka-open doon. Wala naman, mga kanoypi. Umandar na. <laughs> Naka-open pala, mga kanoypi. Alright. So check muna natin yung mga linya. Doon wala namang nagli-leak sa may elbow. Dito sa may ano, coupling, wala din. Ayan. Wala din dito, mga kanoypi. Dito wala din. Ayos na. Iayos ko na lang mamaya yan, mga kanoypi. Yung linya ng ano, PPR pipe. Alright. Wala ding leak dito sa area na to. Ayan. Paganahin natin. O yun oh, may tubig na oh. Ayan oh. Successful, mga kanoypi, yung ginawa nating DIY ngayon na pag-install ng ano, ng linya ng tubig papunta dito sa may kulungan ng aking mga alagang manok. Ayan, kahit umuulan, pwede na tayong kumuha dito ng tubig. Hindi na tayo magsasalok ng timba-timba. Papunta lang dito. Alright, so mga kanoypi, masaya ako dahil nagawa ko ng maayos. Ayan, natuto tayo kay Boss Peter sa pagiging ano, kanang kamay niya. <laughs> Ayos.
Alright, mga kanoypi. Sakto lang pala yung nilagay ko na ano, extension niya dito. Ayan. Pangit naman kasi yung faucet na nandito na mismo. So tamang-tama lang yung distansya na nilagay natin. Alright. Ayan, titingin na lang ako ng ano, ng may lalagay natin dito. Kahoy or ano, or tawag nun, semento. Sa bagay, may semento pa naman ako dito, mga kanoypi. Ayan o. Pwede pa yan. Ayan. Semento pa yan, mga kanoypi. Hindi pa tumigas yan. Pwede pa natin gamitin. Alright. <laughs> Successful yung pagdi-DIY natin. No, mga kanoypi. Walang leak yung ano, yung hininang natin. Right. Kayang-kaya ko na rin pala, mga kanoypi. So, hindi pa natin gamay na husto. Kailangan pa nating matuto kay Boss Peter. <laughs> Dito banda, sa area na yan, lalagyan ko na lang ng ano, ng clamp, mga kanoypi. Kahit dito sa baba, maglalagay na lang ako ng clamp. Yung nailagay dito na clamp, wala na. Kinalawang na oh. Ayan, kahit dito, lagyan natin ng clamp. Okay. Ano, walang leak, mga kanoypi. Maayos. Maayos yung pagkahinang talaga. Ayan, kahit papano, kahit ganyan yung kinalabasan, maayos ko naman na napagana. Na. Tapos na tayong nagtrabaho, nakapag-install ng water line dito sa kulungan ng manok. At salamat na naman sa pagsama, sa panonood ng aking video ngayon, DIY na pag-install ng water line papunta dito sa kulungan ng manok. Ayos na, successful, mga kanoypi. So salamat, mga kanoypi, sa suporta, sa no skip ads na ginagawa nyo. Thank you, thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.